MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Tila isang magandang senyales ang nangyari kamakailan sa mundo ng pageantry matapos magkaayos ang Missosology, ang pinakasikat na international beauty pageant forum na base sa Pilipinas, at si Mr. Nawat Itsaragrisil, ang presidente ng Miss Grand International Organization. Matapos ang mahigit 11 taon ng hindi pagkaunawaan, sa wakas ay nagkaroon na ng reconciliation sa pagitan ng dalawang panig. Ang kanilang alitan ay nagsimula noon nang tumanggi ang Missosology na kilalanin ang Miss Grand International bilang isa sa mga major beauty pageants sa mundo. Hindi ito nagustuhan ni Mr. Nawat na noon ay nagsisimula pa lamang palawakin ang MGI bilang isang malaking international brand. Dahil dito, lumalim ang tensyon sa pagitan ng dalawang panig at umabot pa ito sa ilang palitan ng pahayag sa social media sa paglipas ng mga taon. Kaya naman, nang kumalat ang balitang nagkaayos na si Mr. Nawat at ang admin o tagapamahala ng Missosology, marami ang natuwa, lalo na ang mga Pinoy netizens. Para sa kanila, ito ay tanda ng pagbabago at pagkakaisa sa mundo ng pageantry, lalo na't ang Missosology ay isang Philippine-based platform na may malaking impluwensya sa global pageant scene. Bukod pa rito, marami ring netizens ang umaasang ito ay magiging simula ng mas maayos na relasyon ni Mr. Nawat sa mga Pilipino. Lalo na ngayong siya ang director ng Miss Universe 2025 na ginaganap sa Thailand. Marami ang naniniwala na makatutulong ito sa mas magandang ugnayan sa pagitan ng Thailand at ng Pilipinas, lalo na't pambato ng bansa ang isa sa pinakapinag-uusapang kandidata, si Maria Ahtisa Manalo. Samantala, hiling din ng mga fans na sana ay magkaayos din sina Mr. Nawat at Miss Universe Philippines 2014, MJ Lastimosa, matapos tawagin noon ni MJ sa isang panayam na the worst pageant ang Miss Grand International. Para sa mga taga-subaybay, kung nagkaayos ang Missosology at MGI, baka posible ring magkabati si MJ at Mr. Nawat. Sa huli, sinasabi ng mga fans, "The world is healing." Isang panibagong yugto ng pagkakaisa sa pageant world at senyales na kahit sa gitna ng matagal na hindi pagkakaunawaan, may puwang pa rin para sa pagpapatawad at respeto.